For sure, ah, dadating ang time na si baby mapapanood ang mga old videos nyo. Ano ang message nyo sa kanya if ever na soon makita niya to?
Sana kung may mga mabasa siya, mga negative or mga, syempre, baka masaktan siya. Sana wag siya maapektuhan at labas naman siya sa mga nangyari. Wala pa naman siya nun. At sana pag dumating yung panahon na maintindihan.
So, eto guys, i-interview natin ngayon si Kalingap Dan and Jenny. Yan. So, kamusta ka, kamusta naman kayong dalawa?
Kamusta ka na daw?
Okay naman. Okay kaming dalawa. Masaya. Di nyo lang nakikita. <laughs> Ah, ganon.
Uh, actually, kitang-kita naman. Lalo na kapag uh, tayo-tayo lang.
Hindi kasi kaming dalawa, hindi kasi kami yung literal na, di ba kahit kayo makakapagsabi, hindi kami yung literal na sweet.
Mm-mm.
Ano kami, para kaming ano yung independent couple, yung parang hindi ako naka, ano sa kanya, yung parang nakaasa na patulong ng ganito. Kasi nasanay ako eh, nasanay ako as independent. Ganon din naman siya.
Mm.
Kasi di ba sa bahay niyo, so ikaw lang, kayong dalawa lang ni Fiona.
Oo, pero ano eh, gusto ko talaga nagsasarili rin ako.
Kaya ano siya, hindi niya, hmm.
Ayokong umaasa kasi talaga. Yun.
So,
So, ikaw, Kalingap Dan, kamusta naman ang...
okay naman, wala naman kaming ano ni Jenny, ah, problema. Siguro, hindi lang ako sanay na nagbablog siya ngayon, kaya ano, hindi ako ganun ka, hindi pa ako masyadong ano na sa vlog mo. Yung pag nagbablog siya, hindi pa ako sanay kasi. So parang
Mm-mm.
Oo, kasi di ba pag nag, di ba pag
ano pa ako, ah, naiilang pa. Ganun.
Um, hindi. At saka ano kasi parang feeling ko lang, ah, raw na kasi yun, kumbaga yun na yung
nagba-vlog ako,
Oo, yun na yun eh, parang,
totoo, ayun na yun, wala nang, wala talagang kahit ano, kumbaga kung ano yung pinapakita sa vlog
oo, wala, yun na yun. Kung
mm,
nyo is, oo.
ano yung, ano talaga kami, gano'n. Kahit yung pag nagba-vlog ako, sasabihin ko, sige na maglakad ka na, mauna ka na doon.
mm, ayaw niya akong <laughs> sasabay ka,
Kasi, <laughs> naiiyak pa
Naiilang siya.
naiilang siya.
ako, nailang pa ako. So, pinapauna ko siya maglakad para nakakapagsalita ako.
Eh, so, ayun.
So, eto, ano ang nararamdaman nyo ngayon na syempre malapit ka na din manganak. Okay na ba yung, yung family, both sides, anong...
Noon pa naman, okay naman eh.
Hmm. Sobrang ano, um, winelcome ako nung family ni Jenny. Mababait. Hindi na inalam kung anong background ko, kung anong buhay ko. Basta, pinakilala lang ako ni Jenny. Ano na, ah, tanggap nila. Ano kagad, ah, uh, winelcome kagad ako.
Mm-mm.
Ganun lang. Hindi nga ako in-interview eh, no?
Hindi. Kasi hindi, wala, tiwala ka sa akin yung family ko.
Wala nga interview sa akin eh. Hmm.
Hindi naman ako maghaharap ng sino man kung ano, yung parang okay ba yan, yung ganyan. Kumbaga tiwala sila na kung sino yung iharap ko, ibig sabihin nun, yung parang kampante sila na maayos tong taong to, yung ganun.
Oo.
Kaya hindi nakaranas, hindi siya nakaranas ng ano, mga interview, interview.
Siyempre ako nahiya ako kasi mga ano kayo eh, ah, buhay politika, ah, eh kami, ah, ano lang naman ako, dayo lang ako sa Daet. Tapos, um,
Hindi naman, kahit buhay politika kami, hindi mo rin naman naramdaman yung parang, ano yun, yung anong tawag yun, yung medyo, anong tawag doon? Yung ilang na ano.
ano lang, siyempre, ah, na, na nakaka-intimidate nung una, pero eh, mababait sila, talagang hindi ka nila, hindi iba ang tingin nila sa'yo kahit ano.
Parang normal lang rin sila ka-jamming eh.
Hindi ako um, pasok sa politika, wala akong buhay or wala akong ano no, iba yung mundo ko.
Kumbaga iba yung ano, oo.
Oo.
So ga- hindi nila hindi nila pinaramdam yung ganun.
Magkaiba tayo ng
Wow. So ito, ano ang nafe-feel nyo dalawa na until now, syempre meron pa rin talagang mga below the belt na mga comments sa inyo. Ano yung parang lagi nyong nababasa or tumatatak sa inyo na negative comments about syempre sa family binubuo nyo ngayon?
Mm, sa akin syempre naapektuhan, hindi naman sa naapektuhan, yung parang naiisip ko lang din siya kasi lagi sinasabi second hand, sayang daw pagiging binata ko na, na meron doon ako napunta sa may anak.
Oo. Mm.
Puro ganun, more on parang wala naman sigurong mali or wala akong nakikitang kamalian na magka makabuo ka ng pamilya na may may anak na, 'di ba? Parang siguro yun yung kapalaran ko na binigay ni Lord.
Mm.
Ah, talagang ganun yung ano sa akin. 'Di ba? Parang sa akin kasi ano eh.
Sa akin, ano, yung mga below the belt, parang dead ma lang ako kasi ano, tulad nung sinabi ko noon na parang sa mga pinagdaanan ko, parang pinatatag na ako nung kahit anong bato nila sa akin, hindi ako natatamaan kasi alam, kilala ko yung sarili ko eh, alam ko yung sarili ko.
Mm.
Tsaka in the first place kasi, nung nagkakilala kami dan, never ako nagtago sa kanya na may anak na ako. Talagang open up ako. Kasi kung pangit naman kasi kung itatago mong may anak ka, tas mamaya gin- nagustuhan ka niya dahil wala kang anak, tas malalaman niya in the soon, ah, may anak ka pala.
Mm.
So, mas mabuti nang magpakatotoo ka na once na nakilala mo itong taong to, tas parang getting to know each other kayo, edi wala namang mawawala eh kung sasabihin ko eh, kung hindi niya ako gusto, edi okay lang.
Mm,
Eh, yun, naging tapat ako sa kanya, talagang sinabi ko, eh, andito, ay ngayon, nandito na kami, magkaka-baby.
basta ako hindi ako affected sa dami ng mga bashers, ng mga negative. Ano lang, ah, hindi naman ako ah, tinatamaan or kami kasi hindi naman niya kami kilala, hindi ko rin naman sila kilala. So ano na ako, dead ma lang kung anong sabihin nila, opinion nila yan. And wala rin naman mangyayari sa kung ba- pansinin or 'di ba, kung sagutin, wala rin naman mangyayari. Paano yun? Pananaw niya na yun eh. So ang sa akin is basta ang alam, ano, alam namin yung ano, yung totoong masaya kami, alam na alam namin sa isa't isa na na okay kami.
Enjoy lang tayo. Happy-happy lang. Good vibes.
Kahit ano pang mga sabihin diyan, mga iba't ibang kwento or mga sabihin ng ibang tao is wala, hindi siya makakasira sa amin dalawa. At para sa akin, hindi magbabago yung yung isip ko or yung nararamdaman ko kahit na maraming hindi nag ah, hindi ah, nagustuhan.
Kasi simula't simula, naging totoo naman tayo sa isa't isa eh.
Mm. Tsaka hindi ko naman kailangan ng approval ng mga ibang tao para lang sa sarili kong buhay.
Yes. Totoo.
So, yun.
Pero syempre, kahit may mga bashers, madami akong nakikita na support sa inyo, na intindihan yung personal life sa career. So ano naman syempre ang message nyo sa kanila na nakakaintindi at alam at naintindihan niyan yung personal nyong buhay, kung ano yung pinapakita nyo ngayon. Ano yun?
Ayun, ah so, syempre nagpapasalamat ako na sa nagawa kong ano, sa nagawa kong pagkakamali, 'di ba? Alam naman ng lahat 'yun. And yun nga, ah, may may nasaktan tayo mga sumusuporta sa atin dati. Pero sa kabila nun is natanggap nila and napatawad nila ako. Kaya sobrang thank you na nandyan kayong sumusuporta at pati si Jenny ay ano din, ah, nandyan din kayo. Kahit di ko pinopromote or namin yung channel niya, kung saan niya lang nalaman ng mga ibang mga na, ayun, nakaalam ng channel niya. Kaya maraming salamat sa positive comments nyo. Kaya thank you, salamat.
Si Jenny naman, syempre, ano ang message mo?
Ah,
Or gusto mong, kasi syempre, ah, hindi ka naman talaga sanay sa social media.
oo.
So, ano ang nafe-feel mo pag may mga nakikita kang comments na kahit di ka talaga nila kilala, eh, support sila sa'yo?
Mm. Ayun, na na-appreciate ko yung mga sinasabi nila. Then parang ano siya, tinitake ko siya as inspiration na lang sa pag-start ko ng sa social media, mga ganun. Yun, happy naman ako kasi kahit papano may mga taong nakaka-appreciate tsaka na natutuwa sa akin. Yun lang.
And lastly, syempre, for sure, ah, dadating ang time na si baby mapapanood ang mga old videos nyo. Ano ang message nyo sa kanya if ever na soon makita niya to?
Ano lang, sana kung may mga mabasa siya, mga negative or mga, syempre, baka masaktan siya. Sana wag siya maapektuhan at labas naman siya sa mga nangyari. Wala pa naman siya nun. At sana pag dumating yung panahon na maintindihan niya na yung mga nangyari sa paligid is uh, wag siya maapektuhan at wag magbago yung tingin niya sa amin dalawa ni Jenny. Dahil ganun talaga ang social media. Um, maraming mga titingin sa'yo na as a negative, in a negative way. Kaya, yun.
Siguro sa akin, ano, syempre bata pa, bata pa siya, so hindi pa siya yung ganun ka, ano, ka open sa mga gadgets or social media.
Mm.
Pero feeling ko parang medyo maaaga, mapapaaga yung pagiging matured thinking niya kasi unti-unti rin namin kasi i-explain about sa social media na may ganito yung mundo, so dapat hindi siya naapektuhan.
Mm.
Kumbaga, ano, anong tawag doon yung, yun nga, mapapaaga siya ng ano, oo, na hindi lahat ng ano na humuhusga sa'yo is kilala ka naman.
Kumbaga parang ititrain nyo na siya, ganun.
So, ang importante naman kasi talaga is yung totoong tao sa'yo tsaka yung family na makakaintindi sa'yo. Kumbaga, bonus na lang talaga yung mga kahit hindi ka kilala na nararamdaman nila or
Mm.
Mm.
na-appreciate ka kahit nakikita ka lang nila sa social media.
And syempre kay Tiona.
Yun, si Tiona kasi, si Tiona kasi, ano yan, kumbaga, kasama ko siya through ups and down. Kumbaga, maaga rin siyang naging mature, tsaka, ano siya, witness siya sa mga pinagdaanan namin, simula dati nang walang-wala kami hanggang sa ngayon, eto na kami. Kaya, tiwala ko sa ano, sa isip ni Tiona na hindi siya maaapektuhan sa mga nangyayari.
Mm. And si Kalingap.
Kumbaga kahit, I mean, eto, yung parang nag, gumagamit na rin siya ng phone, so nakikita niya yung ano, wala, hindi ko siya nakita ang
Oo.
Siya.
naapektuhan siya. Yung parang kunyari may nababasa siya na ano, nakiki-, kinikwento niya sa akin, "Mami, tingnan mo, may nag-comment sa'yo ganyan."
Oo nga.
Pero ramdam ko kasi as a mother na, na yung parang mag-worry ako, hala, baka naapektuhan.
Oo.
Hindi, hindi ko naramdaman na naapektuhan siya.
Matapang na bata si Tiona.
Oo. Yun, pinagtibay rin siya. <laughs>
Yes. And ikaw, message mo kay Tiona, syempre.
Ah, eh, nakikinig siya. Oh. <laughs> Pero salamat kay Tiona na natanggap niya ako bilang partner ni Jenny at di ako nahirapan sa makisama noong umpisa pa lang kay Tiona. Talagang pinaramdam niya na uh, tanggap niya ako. Until now, na sweet siya. Kaya ano, salamat na swerte ko na sila yung ang pogi ko daw.
Kasi yung unang nakita ka ni Tiona, sabi ni Tiona,
<laughs> Joke lang.
<laughs>
de, sabi ni Tiona, "Mami, ang gaan-gaan talaga ng loob ko kay Tito Dan."
Actually, lapi- malapit siya sa mga bata talaga.
Oo, mga ganun.
So, ayun, salamat, swerte ako na hindi ako nahirapan pakisamahan yung magiging pamilya ko. Makakasama ko sa mga pa, mga darating na pagsubok, di ba? At sa binubuong pamilya ko is magaan silang kasama.
Normal yun.
Hindi hindi ako nakaramdam ng parang wala akong kakampi. So, nandyan sila. Uh, si Tiona talagang, ano siya, hindi rin siya one-sided. Parang ini ano rin na, iniisip niya rin ako, iniintindi niya rin ako.
Oo, meron din siyang side.
Kaya salamat kay kay Tiona.
Wow.
O yung minsan pag may dinner-dinner yung mga kalingap, di ba? Minsan pag nakikita ko yan, nagme-message sila sa isa't isa.
Oo.
Mm.
Sabi ni Tiona, Tito Dan, ano oras ka uuwi?
<laughs>
Mga ganyan, ganyan.
<laughs>
Kakamu- nag-message din yan sa akin tapos basta ano yung relationship namin is maganda.
Pauwi ka na ba? <laughs>
Parang ano
Nakakatawa.
Magaan.
talaga, na kumbaga si Tiona talagang kinonsider niya na rin talaga si Kalingap Dan as second dad.
Ayoko din kasi maramdaman ni Tiona na maging unfair ako sa kanya na kunyari hindi wala akong care sa kanya, puro kay Jenny lang.
Oo. Oo.
Ayoko maramdaman yun. Kasi syempre, ah, pangit din yun na mailang sa akin si Tiona. Ayoko yun.
Mm-mm.
Gusto ko yung ano lang, komportable.
Pero ano yung nangyari kasi sa inyo, yung kusa, yung parang wala, yung hindi yung
Wala
Kumbaga, swak na sila.
ano, yung hindi yung hindi mo, oh, hindi mo,
wala kaming bonding pa talaga na ano yung
Uy, umiiyak siya.
Shaira?
Umiiyak po si Shaira.
Bakit? <laughs>
yung bonding nila ni Tiona, hindi, gu- hindi, siya, hindi dumaan sa yung parang mag-a-adjust si Dan kasi may anak ako.
Ah.
Yung parang nag-fit na, yung parang wala, yung normal lang, yung nat, yung natural lang talaga siyang nangyayari talaga na parang ang gaan.
Tapos idol ni idol ni Tiona si Jomar.
Ay, <laughs> oo, si Jomar.
<laughs> Jomar.
Lagi namin nahuhuli yan, nanonood yan ng Jomcar. Yan ang nagbabalit, yan ang <laughs> nagbabalita sa akin.
<laughs> Kinikilig. Kinikilig si Tiona sa Jomcar.
Minsan.
Kaya masaya din na nakilala kami ni Tiona kasi nga, yun nga si Jomar na nakikita niya.
Oo. Yun.
Uh,
<laughs> Pero ngayon, normal na lang sa kanya si Jomar.
Kasi na, mapa, napapadalas yung kita niya.
<laughs> Nakikita niya na lang madalas.
Yun.
So, ayun lang, syempre, salamat. Ayun lang, salamat syempre sa inyong dalawa na nag ano, nag first time natin pong ano makasama si Jenny and si Kalingap Dan in one frame.
Mm.
Ah, wow, first and last.
First and last na to. Sa mga
Yung first and last na tanungan mo. Na,
Ah, bakit kinakabahan ka ba, girl?
ah, siguro next mong itanong pag lumabas na si baby, ano nang feeling mong
Si baby.
next na lang.
ano, andyan na si baby?
Oo. And then, syempre, gusto ko lang din na kahit papaano ma-voice out nyo yung mga nangyayari sa atin in real life. Kasi syempre madaming fake news na mga lumalabas. So para lang maintindihan din ng iba kung ano talaga ang realidad sa inyong dalawa.
Yun.
Hindi magkalat ng kahit ano. Kasi di ba madami nga tayo nakikita na hindi
Siyempre, as a
Hindi,
kayo
couple naman.
madami.
sweet, parang ganyan.
Madali na kasi gumawa ng kwento sa social media.
Oo.
Minsan nga, hindi na ako naniniwala kahit sa mas mong balita eh.
Mm-mm. Actually, pag vlogger ka na, alam mo na yung kalakaran sa loob ng social media.
Kasi, mm, kasi madaming, madaling gumawa ng kwento. Mag-type ka lang, mag-post ka lang sa social media.
Oy, pero yung vlog ko, hindi naman kwento yun. Talagang <laughs> bahala ka dyan kung ano ilabas kung ano.
Alin? Hindi.
Sa content niya daw.
<laughs> Oo, yung mga
Ah, hindi, I mean yung ibang mga gumagawa ng kwento. Napakadaling gumawa at manira ng tao.
hindi man, hindi naman lahat actually.
Napakadali.
Mm-mm.
Kumbaga may may iilan na ganun talaga yung content, may iilan naman talagang raw talaga yung content nila. So, hindi hindi lahat ganun.
So, Ayun lang. Thank you so much kay Kalingap Dan and Jenny.
Bye-bye. Thank you po sa inyong suporta.